Guys, ito yung deliver ko ng Shein, oh. Grabe init. Ay, kanina pa to pabalik-balik ba? Ay, assalamualaikum. Nahanap, kinakalkal pa niya yung aking order. Ay, kasi ang dami yan. Sa Shein yan eh. Punong-puno yung sasakyan. May natira kasi akong 300. So, nag-order ako ng Bluetooth at saka ano, ipapakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Grabe init oh, tigang na. Ay, Diyos ko Lord. Ay. Sobrang init. Ang tagal. Ano ba yan? Magigising. Nandito pa naman si Baba. Magigising to si Baba. Naku, questionin na naman ako nito. Sabi ba naman niya kagabi, ayaw kong ano, Indiano, Pakistani, and Bangladesh ang makausap mo. Ano kaya makausap ko? Sabi niya, Pilipino daw, tsaka Arabo. Sana all, na lang tayo nito. Ayan, sabi niya, <laughs> ganun. Pinaglaano ako kagabi, binubuisit na naman ako kagabi. Ang tagal, ano ba yan? Kalkal dito, kalkal doon. So guys, ito yung ano order ko. Ang tagal niyang Pilipino. Doon siya naghanap, oh. Nandoon siya naghanap. Dito lang pala sa another pinto. Grabe, ang init pa naman. Kaya, thank you. Ayan guys. Bye. So guys, ito na yung ano, ito 129, 130 SR. Buksan na natin to mga langga. Ayan siya. Ano kaya laman nito? <laughs> Ayan, ano kaya laman nito? Guys, galing akong labas. Inantay ko yung order ko na sa Shein ko. Pero grabe ang hangin din. Ito na oh. Ito, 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 ito. Buksan natin. Pag may sobra kasi akong pera, hindi ko nila inaano sa mga ano talagang nag-aano talaga ako, naglalaan ako sa mga damit ng mga apo ko, damit ko, para pag-uwi ko ng Pilipinas, sangkatutak ang mga damit ko. Ayun. Ito, nag-order ako ng bagong Bluetooth sa Shein. Gusto ko lang kasi maliit eh, kasi yung aking vlog, bagong Bluetooth. Ayun, luma kong Bluetooth. Ay, ang ganda. Oh, yan siya. Clip lang siya, oh. Wait lang. Wait, ano natin sa tainga. Ano ba to? Ah, ito nga. Di clip lang. Ang init. Ayun, oh. Ah, ganun. Di clip lang siya. Dalawa. So, ito yun. Ang ganda ng ano, oh. Ngayon, i-charge na natin to. Kasi nga, ito yung tira ko pang pera sa alahas ko. Kaya kailangan natin i-order. Asa na naman itong ay saksakan nito? Ang ingay ng aking washing. Ayun. So, isaksak na natin ito maya-maya. At saka, of course, ito. Ito, nagkahalaga lang ito ng 20 SR. Ay, ang ganda ng damit.
Ang ganda. Oy, ay. Oy, sana all. Oy, ang ganda naman. Wow, ang ganda. <laughs> Mayroon na naman akong pambahay. Kasi alam niyo, ang ganda talaga ng tela ng Shein dito. Kala niyo ba? Ayan, ito lang yung aking ibabalita sa inyo. Uy, ay, ito ang magandang tela. Talagang grabe. As in, ang lambot ng tela. Ang lambot talaga, mga langga. Wow. O, diba? O, asan ka pa? O, ngayon, gawin ko naman to siyang pambahay dito. Huh. Oh, ito ay nagkakalag. Uy, ang ganda ng tela. Grabe, oh, ang lambot. Ang ganda. Lahat ng mga damit ko ay Shein. Ayan, mabra ko, mapanty ko, sana all. <laughs> Sinasamantala ko kasi sa Pilipinas, nasubukan ko mag-order ng Shein doon, napakamahal. Tapos, hindi pa free shipping, hindi pa free shipping dito kasi free. Tapos, may pag ginamit mo yung coupon, may discount ka pa sa halip. Ito kasi, mga langga, ito nagkakahalaga to ng 35. So, naging 20 na lang SR to kasi may coupon ako, tapos may discounted pa ako doon sa mga ano na mga freebies ko na ano. So, ginamit ko. O, di ba? Ang mga dito kasi maraming mga freebies dito. Kala nyo ba? Kaya nga nakakaipon ako talaga ng husto na mga kung ano-ano pang mga naiipon ko. O, di ba? Ang ganda ng tela, oh. Ay, nako. Sana all. So guys, ito lang yung aking ibabalita sa inyo. <laughs> Gugupitin ko. Ay, ang ganda talaga, oh. Wait lang. Diba? Ito lang ang aking ibabalita sa inyo. Ito yung aking na sobrang pera sa alahas. Dito ko naman ibinagsak sa aking damit. Para pag-uwi ko ng Pilipinas, as in, di na ako makabili ng damit. Kasi nga, alam mga langga, tingnan nyo. Ayan na. Ayan, ito to. Ito. Puno na yan, puno na yan, puro na yan Shein ang laman nito. Damit ng mga apo ko, damit ko. Ayan. <laughs> So mga langga, thank you so much for watching. Maraming salamat sa inyo.